Ilang araw bago ang undas, may ilan nang bumisita sa kanilang mga yumaong kaanak. Sa Manila South Cemetery, maagang nagtirik ng kandila at nagdala ng mga bulaklak ang mga bumibisita. Ayaw raw kasi nilang makapagsabayan sa maraming tao sa mismong araw ng undas. May mga nakapwesto na ring pulis sa loob. May hiwalay na entrance para sa mga babae at lalaki. Magsiset up din daw sila ng medical tent ngayong araw. Sa North Cemetery naman, may ilan pang abala sa pagpipintura ng ilang puntod. Minamadali nila ito bago abutan ng ulang dala, dala ng Bagyong Leon. Bukas ang Manila South at North Cemetery hanggang alas siyete ng gabi, simula ngayong araw hanggang November three. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.